Okay guys, at welcome back to my channel, Willyboy GK TV po sa YouTube at Willyboy The Great sa FB page. Okay, at samahan niyo ako guys. Okay guys, at ang event na ito ay halos taon-taon po ito ginagawa ng City Government ng Valenzuela para po sa pagsasanay, hindi lang po palaro, kundi pagsasanay ng mga hanay ng mga sahanay ng mga rescue, hanay ng mga fire volunteer po ng bawat barangay ng Valenzuela City. At isa po tayo guys sa palaging nandito sa mga palaro na ito at saksi kung paano po pinapahalagahan ng Lungsod Valenzuela ang hanay ng mga volunteer sa lugar ng nasasakupan ng Valenzuela City. Okay guys, at samahan niyo ako at pinapaliwanag po ng mga organizer kung paano po ang event ng laro. Samahan niyo ako guys at papakinggan natin sila.
Mga panganib na kinakaharap po natin. Ano po? So, para din po hinga natin ng ilang
Magandang umaga po sa ating lahat. Sabadong-Sabado, nagko-convene tayo ah. <laughs> Congratulations! Unang-una sa ating Head of the City Disaster Risk Reduction and Management Office, Doc Arnaldo. At kanina sinabi niya sa akin na paunay, tinawagan ko kanina ang kapitan ng Wawang Pulo bilang tayong host barangay natin for this year's Olympics.
City Director ng DILG, Ma'am Suzy, Ronaldo, mga barangay officials present, our counterparts sa representative ng Bureau of Fire Protection, at lalo-lalo na kayo mga participants.
Okay, at matapos ang paliwanag guys ng mga organizer, at tayo ay lilipat na po sa Valenzuela Sport Park para panoorin ang mga event. At tara na guys, samahan nyo ako.
Hindi, maganda sana pormero eh.
Meron ba? Cycle.
Easy guys, easy, easy.
Uy, mahulog, mahulog!
Wala kaya kaya yan. <laughs> Kaya kaya yan. Dito naman mahulog eh. Huwag lang sa taas. Yes! Yes!
Tao pa oh.
Oh, paano yan? Walang sasalo. Hindi, pa naglalagay, nalaglag yan, balik sa una.
Delikado yan.
Yan, isa pa.
Up! Tulak, tulak. Tapakan dyan, may tapakan! Tapakan dyan! Sampa, sampa! Sampa isa, sampa isa, para makatulong! Baba, baba na, baba! Baba, baba na, baba na! Dahan, dahan, dahan!
Hello, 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 hello.
Okay.
Kumusta po ang search and rescue?
Oh, boss, baba. Tapos ayos na lang ulit ng gamit. Palagay na lang ulit, ha. Tapos pabalik na lang ng gamit doon.
Congrats, team! Idol, idol. Okay. Yung mga
Ayos yan, magkadikit kayo. Okay,
Ganyan nga. Ay, ganyan. Yan nga yung sabi ko nga sa'yo, di ba?
Isa-isa tayo.
Hawak kamay. Di kita iwan.
Kasi meron kasi tayong victim na ikaw sa lover bag, meron siyang carry bag. Yung pasyente na meron naman yung alam mo kung paano magdadala ng hawak ko. Hindi victim yan, body-body yan guys. Hindi, body-body yan. Lahat yan, yan yung body-body.
Hindi magbubuhat bro sa akin.
Kasi
One,
Kanina rin, siya yung ano, inaangat na sa taas.
Yung ano, pasok na iba doon. Babae, pasok na.
Pumasok na yung dalawa dun, oh.
Pumasok ka na, pumasok ka na.
Pasok na, pasok.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Sige, sige. Dito, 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 dito.
Sabay-sabay yun.
Kusot, kusot, kusot. Kusot, kusot.
Yung kahoy, ah. Yung kahoy, baka maano yung kahoy, ah.
Proceed!
Proceed! Balik, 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 balik nyo dun.
Balik, balik.
Una ulo.
Una,
Una ulo, una. Hindi na kayo lulusot, balik nyo lang dun.
Oh, tabi, tabi, tabi.
Okay na, dyan na lang. Baba, baba, baba.
Baba na, baba na. Baba na.
Dan na.
Control, kunin niyo ang pulo. Tapos na kami sa lahat ng station.
Proceed!
Go!
Go! Proceed!
Baba na ulit. Patulong na sa iba. Patulong ako sa iba. Mababa na ako nun. Hindi ko napansin yung buhay. Wala mga anak dyan.
Patas na, patas.
Tulong, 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 babayan. Tulong, tulong, tulong.
Baba, baba, baba.
Ay, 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 ay.
Maipit sila dyan, maipit. Ay!
15 minutes. 15.
Bilang! 1, 2, 3! 1, 2, 3!
Ah, ba't wala silang ano?
Hindi, sila muna. Ano ng oras yan eh.
Ah, oras lang.
Hataw, hataw!
Bira!
1, 2, 3! Bilang! Sa L eh, nahuli.
Hataw, hataw! Ihataw mo, pare!
Bilis! Tangina.
Ah, wala, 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 wala.
Pila!
Talo sila, talo sila. Ah! Momentum na! Panalo na!
Ah, wala! Ang gulo nila! Ang gulo nila!
Ah!
Oh, saan kayo pupunta?
<laughs>
Oh, kaliwa muna, kaliwa! Kaliwa muna, kaliwa! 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 Oh, pantay! Pantay, pantay, pantay!
Dali siya.
Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
2, 3!
Walo!
Saan kayo pupunta?
Tapusin!
Saan kayo pupunta?
Tapusin! Tapusin! Tapusin!
Saan kayo pupunta?
Pagkain!
<laughs> Woo!
Pagkain! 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 Pagkain!
Panalo tayo, panalo tayo!
Panalo yan, panalo yan.
Saan kayo pupunta, mga brad? What? What tayo pupunta, what?
Ipasok nyo sa may butas! Ihataw nyo!
Oh.
Yung rescue nyo, ilaglag nyo ulit! Tapusin! Batang grasa kayo!
Wipe out! Putang ina nyo!
Hindi na lang, hindi atin yan. Nakakahiya. Oh. Sabi niya, tiga rito kasi mga yan eh.
Sigaw! Ano nawawala? Tres na ano? Tres diamond. Ayun yung tres diamond eh. Oh, sigaw nyo!